Hello po! What's up? What's up, guys? Nagtanong-tanong po ako sa mga pasahero ko na galing ibang bansa, galing Amerika, galing sa Japan, na kung bakit ayaw na nila dito sa Pinas, sa Pilipinas. Hayaan mo sila, hayaan mo na silang doon na lang sila tumira. Sabi nila ayaw na nila dito dahil dun sa traffic. Dun, di katulad daw dun sa ibang bansa, 30 minutes ang biyahe, makakarating na sila. Magte-train lang daw sila. Hindi katulad dito sa Pilipinas, isang oras mahigit ang traffic, mga ganon, isang oras kalahati, isang dalawang oras. Yun, late na sila sa trabaho. Kaya ayaw daw nila dito sa Pilipinas. Saka isa pang dahilan kung bakit tao dito walang disiplina. Kalat ng kalat daw. Kalat dito, kalat doon. Tapos yung mga, hindi katulad doon sa ibang bansa, pagka ikaw tatawid, hihinto sila. Dito, pag tatawid ka, sasagasaan ka nila sa pedestrian, mga Pilipino. Kaya ayaw nila dito sa Pilipinas, sabi. Mga tao daw dito, walang disiplina. Ayun, yun ang ano nila. Number 1, traffic daw. Tapos, pangalawa, tao dito walang disiplina. Pangatlo, kalat, yung mga Pilipino, kalat ng kalat. Ganon. Yun ang mga dahilan. Ano pa ba? Pero sabi nila, babalik at babalik daw sila dito. Magbabakasyon, magbabakasyon daw sila. Taon-taon daw uuwi daw sila dito. Pero yung titira daw dito, tapos magtatrabaho dito, ayaw nila dito. Magkakapamilya dito, ayaw nila dito. Ayaw na nila dito bumalik. Di naman, di ba, dapat pedestrian, dapat huminto. Tayo hindi eh. Dire-diretso tayo eh. May tatawid. Parang yung mga tao, makikipagpatintero pa sa sasakyan, di ba? Sabi. Hindi katulad daw sa ibang bansa, eh, pagka may tumatawid, hihinto at hihinto talaga. Ano? Number 1, ang ayaw nila dito yung traffic daw. Saka tao walang disiplina. Yun lang. Yan po, yun lang po ang masasabi ko kung bakit ayaw nila na tumira na dito sa Pilipinas. Yung mga galing ibang bansa, mga balikbayan. Mas pipiliin pa nila doon na lang daw manirahan. Sa Canada, sa Amerika.
Dito, lisensya dito, kahit saan pwede mo mabili. Mababayaran mo eh. May mga fixer-fixer dito eh. Doon, pahirapan ng makakuha ng lisensya sa ibang bansa eh. Hayaan mo na sila doon, doon na lang sila. Tayo na dito. Sige, okay, bye-bye. Yun lang masasabi ko. Salamat.